Update ho tayo dyan sa may Independent Commission for Infrastructure, mga kabombo. Ngayon pong araw ay nakipagpulong si Trade and Industry Department Chief. At yan po ay kasama ang Independent Commission for Infrastructure. Alamin po natin ang dagdag na detalye sa pag-uulat ni Bombo Isa Cotoner.
Nagtungo ngayong araw si Department of Trade and Industry Cristina Roque sa Independent Commission for Infrastructure para magbigay linaw sa proseso at sistema ng registration ng mga kontraktor. Isa rin sa natalakay ang ilang issue sa Philippine Contractors Accreditation Board License o yung PCAB. Ayon kay Roque, handa silang makipagtulungan sa komisyon, lalo na sa mga kakailanganin na dokumento katulad ng mga registration records na may kaugnayan sa mga kontratista. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Trade and Industry Secretary Cristina Roque.
Po natin ngayon dito sa ICI.
Good morning. Of course, may meeting kami with members of the ICI and nagpatawag lang sila. So, to shed light on the PCAB, information on PCAB. Ready with our records, no? Iba-iba naman ang mga information na meron kami. So, let's see what will happen with the ICI. So, it's up to ICI to discuss this in detail. Basta kami, magbibigay kami ng information that was requested also from us by
Binigyan din ng kalihim na kasama sa ginawa nilang reforma sa PCAB na naibahagi rin nila sa komisyon ay ang mga pinagbabawal na sa mga opisyal at naging mga contractor nito. Kahit may-ari ng mga construction firm, matatandaan na bunyag si Senator Panfilo Lacson sa Senate Blue Ribbon Committee na may ilang kasama sa PCAB board katulad ni na Engineers Ernie Bangao at Arthur Escalante na signatory rin umano sa mga proyekto ng Department of Public Works and Highways. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Trade and Industry Secretary Cristina Roque.
major changes na we've discussed, but we will still finalize everything. But example, like for the PCAB board, which we already made some changes na hindi na pwede ang board member to own a construction company because it's conflict of interest. So for now, they should have a construction background, meaning they could be an engineer, they could be, I mean, engineers, no, that are part of a construction firm, but they don't own a construction company.
Kasalukuyan pang pinag-uusapan ng ahensya at ng ICI ang mga dagdag na reforma na maaaring gawin sa Philippine Contractors Accreditation Board License o yung PCAB at Construction Industry Authority of the Philippines o CIAP na may kaugnayan sa mga contractor ng flood control projects. Pagtitiyak ni Roque na matapos ang issue sa mga kontratista ay maghihigpit na sila sa pagpaparegister ng mga contractors.
Samantala, nakatakda namang humarap ang Independent Commission for Infrastructure sa pagdinig ng Senado ngayong hapon kasama sina ICI Chairperson Retired Justice Andres Reyes at ICI Commissioner Rogelio Babe Singson hinggil sa Senate Bill number 1215 o yung paggawa ng Independent People's Commission para imbestigahan ang mga maanumalyang flood control project sa bansa. Kanina, Bombo Dennis, Bombo Genesis at Bombo Ever ay nakita lamang natin si ICI Chairperson Andres Reyes na lumabas nga dito sa tanggapan ng ICI sa may lungsod ng Taguig upang pumunta doon sa Senado at humarap sa pagdinig. Yan muna ang latest update mula dito.
Bombo Isa, Bombo Isa, Bombo Isa.
Yes, Bombo Genesis.
Hindi ba nagpaunlak ng interview si dating Justice Reyes? Si Secretary Roque, game na game magpa-interview, no? Pero si Justice.
Sa ngayon, no, Bombo Genesis, kanina, bagaman nakita natin na nakisalamuha siya dito sa paglabas niya nga dito sa tanggapan, dito sa media, pero hindi siya nagpaunlak ng interview. So, aantayin natin kung ano yung mga magiging sasabihin, no, at mga anunsyo naman ni ICI spokesperson Brian Keith Hosaka tungkol doon sa nangyaring meeting ng DTI with the ICI. So ang DTI naman, inaasahan or handa rin sila na bumalik dito sa komisyon para kung may mga clarifications pa sila pagdating nga doon sa registration at yung doon sa accreditation ng mga contractors, lalo na kung bahagi ito ng investigasyon ng ICI, ay willing naman silang pumunta dito muli sa tanggapan, Bombo Genesis.
Okay, Bombo Ever.
Alright. Bombo Isa, follow up ko lang siguro sa earlier report natin about dun sa pagbisita ng isang US diplomat dyan sa ICI building. May malinaw bang picture kung bakit nagtungo yung US diplomat? Pero napaulat nga na parang nag-inquire lang sila sa sinasagawang investigasyon. Mayroon bang parang nakalap ka dyan, Bombo Isa, na possibly connected ito sa kaso ni Zaldy Co na nandoon nga napaulat na nagtungo sa Amerika para sa kanyang medical na parang dun sa kanyang pagpapagamot sa Amerika? Possible ba na may kaugnayan ito dun sa pagtungo ng US diplomat dyan sa ICI? Bombo Isa.
Actually, Bombo Ever, yung pagbisita dito ni Michael Gallagher mula nga doon sa US Embassy, nilinaw na yan ni Attorney Brian Keith Hosaka na wala itong kinalaman doon sa possible na pagpapauwi nga kay Zaldy Co dahil umano ay nasa Amerika nga ito. Yan ang malinaw, hindi ito bahagi ng pagpapauwi doon sa naturang kongresista. Pero para sa ICI, no, parang nagkaroon lang ng meeting ang US Embassy at tinanong kung ano yung mga nagiging proseso na ngayon dito sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure.
At yun naman ang inilahad, no, ng mga miyembro ng komisyon kung paano na yung nagiging process o yung mga sistema dito sa komisyon, dahil nga halos isang buwan na itong gumugulong na investigasyon hinggil nga doon sa maanumalyang flood control project. So sa ngayon dito, hindi pa rin naman ulit bumabalik, no, si Mr. Michael Gallagher mula sa US Embassy. Pero titingnan natin kung magbabalik ba siya dito sa tanggapan ng ICI at aalamin natin kung ano naman ulit yung magiging intention ng US Embassy pagpunta nila dito sa ICI, sa tanggapan ng ICI. Kasi nga, Bombo Ever, nakita rin talaga natin na parang pumukaw nga ito ng atensyon ng mga tao kung bakit merong from US, no, ang pumunta dito sa ICI. Pero pagtitiyak naman ni Attorney Brian Keith Hosaka, bahagi lang ito, no, nakipagpulong lang sila, gusto lamang nilang malaman kung paano ang nagiging proseso ng investigasyon, Bombo Ever.
May tanong dito, Bombo Isa, no? Bakit daw ba nauso ang takbuhan at sa kahabulan dyan sa inyo, sa Independent Commission for Infrastructure?
Oo, kasi no, Bombo Genesis, para lang din sa kaalaman ng ating mga kabombo at ka-Star Nation, dito kasi sa tanggapan ng ICI, may 6 na pwedeng pagpasukan at paglabasan ang mga magiging resource person. So talagang sa lawak ng lugar, no, na tanggapan ng ICI, ay kailangan talaga na mapuntahan mo kung saan papasok yung mga resource person, katulad nga ng mga nakaraang linggo, yung mag-asawang Discaya, si dating House Speaker Martin Romualdez. So kailangan mo talaga <laughs> silang habulin kung saan sila papasok at ayun nga, malaman kung ano yung mga purpose nila kung bakit sila pumunta dito sa tanggapan ng ICI. Pero yan naman ay make sure natin, no, sa mga kabombo at ka-Star Nation, at lagi niyong abangan sa Bombo Radyo Philippines kung ano nga ba talaga ang mga naging purpose o yung pagtungo ng mga resource person natin dito sa tanggapan ng ICI.
Sinyales daw ba ito na tinatakbuhan yung responsibilidad o hindi naman?
Sabi nga, no, ang term dito talaga, ang parang sabi namin, ito ay takbo para sa katotohanan, pero yung ibang resource person kasi, Bombo Genesis, parang hindi sila handa na humarap sa media, lalo na, no, yung pinakamatinik talaga diyan ay yung mag-asawang Discaya nga na talagang sa likod pa talaga sila ng tanggapan dumadaan. So yan yung aming tinitignan, no, nung lalo na ng mga nakaraang linggo na palagi silang dumadaan doon sa likuran ng komisyon. Para naman sa part ng ICI, wala naman silang pwedeng gawin dito. Kunyari, papuntahin sila sa harap na dapat dito kayo pupunta. Hindi, dahil nga nasa discretion din yan ng mga pumupuntang resource person dito sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure.
One last question, Bombo Isa, no? At saka on a serious note, nakita natin ang kalihim mismo ng Trade and Industry Department na nandyan, and then yung mga dating opisyal ng Philippine Contractors Accreditation Board, sila yung sinasabi na nagluluto ng mga kwan dati, nagluluto ng kontrata dati. Ano, ipapatawag ba sila? Like itong dating chief ng PCAB?
Sa parte na yan, Bombo Genesis, hindi naman sinabi na ipapatawag agad yung mga dating naging PCAB official, so walang ganong statement. Pero ang pagtitiyak kanina ni Department of Trade and Industry Secretary Cristina Roque, magiging mas mahigpit na sila doon sa pagbuo muli, no, ng mga PCAB officials, at yan nga yung ating aabangan kung sino na yung mga i-appoint, kasi as per update kanina ni Secretary Roque, nakapagpasa na sila dito sa presidente dahil ito ay presidential appointment nga yung mga magiging PCAB board members muli, no, nakapagpasa na sila ng pangalan at hinihintay na lamang nila kung sino yung ia-appoint nga ng ating presidente para doon sa bagong PCAB of official. So pagtitiyak niya kanina noon ng kalihim na yung mga pinasa naman nilang pangalan ay talagang na background check nila yung mga yan, at kailangan isa sa mga tinignan nila ay dapat walang kahit anong construction firm o kahit contractor siya para nga doon sa kahit anong klaseng proyekto, Bombo Genesis.
Oo, kasi umabot yata ng dalawa o tatlo yata yung tuloy-tuloy na nag-resign. Sige, maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo Isa.
Yan muna ang latest update mula dito sa Independent Commission for Infrastructure, Lungsod ng Taguig. Ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.